Nakakita na ba kayo, ha, ng yumaman dahil binibigyan ng ayuda? Gusto mo maghirap yung anak mo? Bigyan mo ng ayuda. Bigyan mo five thousand a month. Tingnan mo yung anak mo hanggang tumanda magkaapo yan nasa sayo. Bakit?
Tama.
Sinanay mo sa ayuda eh. Ganyan ang ginagawa ng mga politiko, bastos yung mga yan. Sinasanay tayo mga Pilipino na hindi magkaroon ng utak mayaman. Walang masama sa maging mayaman. Pero masama kung ang utak natin ginagawa, diyan ka lang. Bibigyan ka namin ng ayuda basta mahirap ka lang. An- ano yan eh? Mind manipulation yan. Yung bibigay-bigay, saan napupunta? Wala. Ayuda. Then iboboto nyo. Yayaman na naman sila. Kukuha sila ng pera, then ibibigay sa atin ayuda.
Kaya may A I C S dahil ni Speaker. Kaya may AKAP dahil ni Speaker. Kaya may TUPAD dahil ni Speaker. Sa panahon ni President Bongbong Marcos, sa panahon ni Speaker Martin Romualdez, correct me if I'm wrong, bumaha at bumagyo.
Huwag magpadala sa vote buying. Ang vote buying ngayon, legal na, hindi na illegal. AKAP, A I C S, M A I P, TUPAD, at kung ano-ano pang tinatawag na ayuda. Nagiging legal ang vote buying. Bakit nagiging legal ang vote buying? Dahil kontrolado siya ng mga politiko ngayon. Meron silang kota-kota sa pamimigay ng ayuda. So yan yung sinasabi ko. Yan yung proof ko. Nagiging legal na ang vote buying na tinatago sa pangalang ayuda.
Lah, kinsa man na murag kaila. Ulo, Oscar! <laughs> Ay, di kasada. <laughs> Tanawa guys, awa. Relaxing kay nas tanan. Sumo na kay nang padagan.
Hi, Speaker.
Po kaya yun in i-expect natin na marirealize? May, may ano po ba tayo?
I, I don't know. We'll see. We'll see. Kasi
Ay, yung twenty pesos na bigas, per, per kilo na bigas.
Oo. Oo.
Um, kailan po kaya yun in i-expect natin na marirealize? May, may ano po ba tayo?
I, I don't know. We'll see. We'll see. Kasi
Basta tayo'y magkasama, basta tayo, basta't walang mag, uh, basta't walang mag, uh,
Hindi ko po makakalimutan na makita ang inyong mga ngiti. Makita, maya yung ama, kayo ay mag-alamano. Kayo ay da, da, sa inyong sigaw.
So, mao na ning magpamatuod na gituman ni Vice President Sara ang iyang mga plano, ang iyang mga saad sa atong mga Surigao.
Pero taghangyo ini ni Jokong kan uh, Vice President.
Apil ang taga Leyte na diin kung dunay mga panghinanlanon sa atong mga kaigsuonan na matabangan sa atong Office of the Vice President, iyang giablihan kining atong opisina aron maka-access sa atong katawhan diri sa atong probinsya. That's number one, no? Dako kini ka dako ini na event, dako isabi ni na kalipay natong mga Surigaonon kay anytime may ato ihangyo sa Office of the Vice President, di na ta maglisod, di na ta mokadto dito sa Manila kay naa may gibutang na staff ni ni V P Sara diri, no? Uh, isa doon sa sa programa na giingon pa ni Vice President Sara, bringing the government closer to the people. So, mao na ning magpamatuod na gituman ni Vice President Sara ang iyang mga plano, ang iyang mga saad sa atong mga Surigao.
Pero taghangyo ini ni Jokong kan uh, Vice President.
Tuloy, palihog lang ibalik si Tatay Digong. Bot, bot, ang saan, bot, bot, ang twenty pesos na bukas wa isulpot. Ang saan, bot, bot, ang saan, bot, bot, ang twenty pesos na bukas wa isulpot. Atong kahimtang, at na ang kalibutan, kriminal nagdagan, mga patay bisan asa, ang ipis na kaduga. Paghawa ni Duterte ang adik na gisina. Ang saan, bot, bot, ang saan, bot, bot, ang twenty.
Gamitin ang larawan ni Pangulong Duterte sa kanyang campaign ad. Ayon sa kandidatong si Ren Chi Chen, hinahangaan niya ang determinasyon ng Pangulo ng Pilipinas para masugpo ang problema ng droga sa bansa. Ito ang balita ni Amiel Pascual.
Bukod sa pagiging kontrobersyal, si Pangulong Rodrigo Duterte na yata ang pinakasikat na naging presidente ng Pilipinas. Kahit na napakarami nitong kritiko, hindi maikakaila na marami ang humahanga sa kanyang mga polisiya. Ang katunayan dito sa Taiwan, isang City Council President ang isinama pa si Pangulong Duterte sa kanyang pangangampanya. Si Ren Chi-chen ay tumatakbong City Council Representative ng Hualien City, isang siyudad sa East Coast ng Taiwan na may dalawang daan tatlumpu't libo na mamamayan. Aniya, ginamit niya ang larawan sa kanyang campaign ad dahil sa kilala si Presidente Duterte sa pagsusulong ng kampanya kontra illegal na droga.
为了要让我们的下一代，
Not only in Taiwan but now around the world, drug abuse is rampant, especially to let the next generation not to have contact with drugs. I am also concerned about the next generation's future. That's why we are spreading anti-drug awareness. We are hoping that our next generation and our citizens could live a drug-free environment.
大众都可以。
Ayon kay Chen, sa pamamagitan nito ay mas maipapaalam niya sa mga
Ambot pod na sila ilang mga himong leader-leader. Kamong mga tao mo gara po Duterte, Duterte. O tanawa ra. Nigara yung buang.
Gusto sa mga na nagrally. Impeach si Sara Duterte. Unya, daghan ang nagbagulbol. Paghuman sa rally naningil sa one K kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan nga sila hatagan usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah. Atay wa bayri ang niintra sa rally. Nailad sa one K bisag pamasahi wala gyud hatagi.